Gabriel! Ano? Kumusta ka, anak? Kailan ka pala kalaya?
May isang buwan na ho. Tumuloy nga lang ho ako sa bahay ng Kuya Fermin ko eh.
Eh, mabuti't naisipan mong dumalaw dito.
Matagal ko na nga akong gustong pumunta rito eh. Kaya lang, naaalangan akong tumungtong pa uli sa lugar nito.
Anak, ang lugar na ito'y bukas para sa lahat, lalong-lalo na sa isang gaya mo.
Salamat ho, Father Anton.
Eh, bakit ba dito tayo nag-uusap? Tena, tena. O, eh, ano ngayon ang binabalak mo?
Hindi ko nga alam, Father, kung anong dapat kong gawin eh.
Ang mabuti pa'y dumito ka muna, baka matulungan kitang hanapin ang iyong sarili.
Excuse me, Father.
Ah, Gabriel, ito si Nelia, member ng Women's Auxiliary. Ito naman si Gabriel, dating seminarista rito.
Kamusta ka, Gabriel?
O, anong kailangan, anak?
Yung solicitation letters niyo, padadala na ho ba namin?
Oo, sige, kung kumpleto na.
Sige po, Father. Gabriel, diyan ka na. Gabriel, magmerienda ka muna.
Nakakahiya naman yata sa'yo.
Huwag ka nang mahiya. Ngayon nga lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na lapitan ka.
Bakit? Natatakot ka sa akin? Dahil nanggaling ako sa loob?
Hindi. Ang totoo nga niyan, yan ang dahilan kung bakit gusto ko mapalapit sa'yo.
Bakit? Naaawa ka sa akin?
Okay ka ba? Ano? Tanggal ang panga mo?
Maraming salamat sa inyo, ha. Pati kayo nadamay. Nasaktan ba kayo?
Ah, uh, hindi naman masyado, miss.
Ah, ako nga pala si Rowena.
Siya si Nardo, ako si Boy.
Ano ba nangyari dito?
Ay, manager, hindi ho sila may kasalanan. Yan ho mga taong yan ang nag-umpisa ng gulo.
Manager, totoo sinabi ni Rowena.
Ganun ba? Eh, may tumawag ba sa inyo ng pulis? Abay, napakarami ng pinarwisyo mo sa atin, ah.
Ano? Tumawag na ho si Edwin.
Mabuti. O sige, ayusin na yung mga yan, ha? Ang dami palang nasira dito.
Rowena, alis na kami.
Sige, pasyal kayo ulit, ha?
Oo.
Bye!
Bakit mo nasabi yan?
Nadala na sila sa mga pangakong hindi naman natutupad noong wala pa si Major Macan. Hindi na sila maniniwalang muli.
Magmanman ka mabuti, Berto. Gusto kong malaman kung gaano kalakas ang puwersa nila. Sige na, mauna ka na.
Di ba taga Santo Niño ka? Anong ginagawa mo rito?
Balik sa taas!
Paligiran niyo!
Huwag naman!
Baba! Pilay, ha? Tayo na.